Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening everybody! Good evening sa inyo lahat. It's evening here in the Philippines, in Dasma, Cavite. And I would like to say thank you for everything na ginagawa niyo sa akin support sa internet, sa YouTube, sa Facebook, sa FB, and sa Insta, sa IG. And salamat sa mga sa Twitter, salamat sa mga nagla-likes, and views, and comments, and also those who are just viewing everything that I do in the net. Salamat sa inyong lahat, guys. Thank you at napapasaya niyo ako sa munting gano'n na ginagawa niyo sa akin. And now, guys, meron lang akong sasabihin sa inyo ng tungkol sa sulat ni Pablo sa mga taga-Pilipos o sa Philippians. So, nabasa ko rito ang magliwanag tulad ng ilaw, tayo raw mga Kristiyano, ganon, magliwanag tulad ng ilaw. So guys, basahin natin kung ano ba itong sinulat ni Pablo sa mga taga-Pilipos nung panahong yon. Kaya nga, according to Filipos chapter 1, verse 12, kaya nga mga minamahal, higit na kailangan maging masunurin kayo ngayon kaysa noong kasama ninyo ako. May takot at panginginig na magpatuloy kayo sa paggawa hanggang sa malubos ang inyong kaligtasan, sapagkat ang Diyos ang nagbibigay sa inyo ng pagnanasa at kakayahang maisagawa ang kanyang kalooban. Gawin ninyo ang lahat ng bagay na walang tutol at pagtatalo, upang kayo'y maging ulirang mga anak ng Diyos, malinis at walang kapintasan sa gitna ng mga taong liko at masasama. Sa gayon, magsisilbi kayong ilaw sa kanila, ilaw, tulad ng talang nagniningning sa kalangitan, samantalang inihahatid ninyo sa kanila ang balita ng kaligtasan. Pagdating ni Kristo ay maipagmamalaki ko kayo sapagkat hindi nawala ng kabuluhan ang aking pagpapagal. Ikinagagalak ko at hinahatian ko kayo ng aking kagalakan kung ang dugo ko man ay maging handog bilang kaganapan ng paglilingkod ng inyong pananampalataya sa Diyos. Kung magkagayon, dapat din kayo magalak at hatian ninyo ako ng inyong kagalakan. Hallelujah! So, sina Timoteo at Epaprodito, according to verse 19 of chapter 2, umaasa ako sa Panginoong Jesus. So, chapter 2 pala yung binasa ko kanina, guys. So, verse 19, umaasa ako sa Panginoong Jesus na mapapapunta ko agad dyan si Timoteo para mapanatag ang loob ko matapos malaman sa kanya ang inyong kalagayan. Wala nang hihigit sa kanya sa pakikiisa sa aking damdamin at pagmamalasakit sa inyong kapakanan. Sapagkat walang sinisikap ang iba kundi ang sariling kapakanan, yun nga, hindi ang ukol kay Hesu Kristo.
Pagiging makasarili. Kayo na rin ang nakaalam sa katapatan ni Timoteo. Tinulungan niya ako sa aking paglilingkod para sa mabuting balita tulad ng pagtulong ng isang anak sa kanyang ama. Kaya binabalak kong siya ang papuntahin diyan pagkatapos kong matiyak ang magiging kalagayan ko rini. Sa tulong ng Panginoon, umaasa akong makapaririyan din sa lalong madaling panahon. Inakala kong kailangan ng pauwiin dyan si Epafrodito, ang ating kapatid sa Panginoon na tulad ko ring manggagawa at kawal ng Diyos na siya ninyong sinugo upang magdala ng inyong kaloob at tuloy makatulong ko rito. Sabik na sabik na siyang makabalik diyan, hindi siya mapalagay dahil sa balitang nakarating sa inyo tungkol sa kanyang pagkakasakit. Nagkasakit siya ng malubha, ngunit kinaawaan siya ng Diyos at pati naman ako. Sinabi kong pati ako, sapagkat sa paggaling niya ay naligtas ako sa lalong matinding dalamhati. Kaya nga ibig ko ring makauwi na siya riyan sapagkat alam ko matutuwa kayo makita siya uli. Yun ang mga kapatiran, guys. Sa gayon, mawawala na ang aking pagkabalisa. Kaya tanggapin ninyo siya ng buong galak bilang isang tunay na lingkod ng Panginoon. Igalang ninyo ang mga taong tulad niya. Isinuong niya sa panganib ang kanyang buhay sa pagpapagal, alang-alang kay Kristo nang siya ang maglingkod sa akin sa halip na kayo. Hallelujah. Salamat kay Epafrodito. Salamat sa kanyang buhay. And chapter 3 ng Filippians, verse 1, sabi rito, ang tunay na pagiging matuwid. Ano ba ito? Sabi rito ni Pablo, sa wakas, kapatid, magalak kayo sa Panginoon, hindi kaabalahan sa akin na ulit-uliting isulat sa inyo ang mga bagay na ito at ito naman sa ikabubuti ninyo. Mag-ingat kayo sa mga taong asal hayop, mahihilig sa paggawa ng masama at nagpupungos ng maselang bahagi ng katawan. Alalahanin ninyong hindi sila kundi kayo ang tunay na tuli, sapagkat hindi ka tayo nangahawak sa mga panlabas at tuntunin. O, sinasabi niya ito sa mga unang panahong mga Israelita. So may mga nakakaharap sila mga ganong tao. Ang pagsamba natin sa Diyos ay sa Espiritu at na kay Kristo Jesus ang ating kagalakan. Thank you, Lord. Tama po. Amen. Kung sa bagay, mayroon akong sapat na dahilan upang manghawak sa mga panlabas na tuntunin, kung iniisip nino man na may katwiran siyang magtiwala sa ganitong gawain, lalo na ako. Tinuli ako sa ikawalong araw mula na ako'y silang, ako'y katutubong Hebreo, sabi ni Pablo. Tunay na Israelita, buhat sa angkan ni Benjamin, kung pagsunod sa kautusan ng pag-uusapan, ako'y Pariseyo. Yun, isa pala siyang Pariseyo. At sa sigasig ng aking pagsunod, inusig ko ang iglesia nung hindi pa siya tinatawag o wala pang the calling sa kanya ng Diyos. Kung sa pagiging matuwid naman ayon sa kautusan, walang maipipintas sa akin. Ngunit dahil kay Kristo, ang mga bagay na maaari kong ibilang na mapakinabang ay inari kong kalugihan. Oo, inari kong kalugihan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga. Ano yon? Ang pagkakakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Ang lahat, so nakilala niya ng lubusan ang Panginoong Jesus. Kahit hindi niya na nakita ito.
At lubos na makiisa sa Kanya. Hindi ko nahangad na maging matuwid sa pamamagitan ng kautusan, correct, kundi sa pananalig kay Kristo. Ang pagiging matuwid ko ngayon ay kaloob ng Diyos batay sa pananampalataya. Tama. Amen. Ang tanging hangarin ko ngayon ay lubusang makilala si Kristo, maranasan ang kapangyarihan ng kanyang pagkabuhay na maguli, makihati sa kanyang mga hirap at matulad sa kanya pati sa kanyang kamatayan, sa pag-asang ako may muling bubuhayin. Grabe yung pananampalataya niya, guys. Nagpapatuloy tungo sa hangganan. According to chapter 3 verse 12, hindi sa nakamtan ko na ang mga bagay na ito. So, hindi niya pa nakakamtan. Hindi rin sa ako'y ganap na. Hindi rin siya ganap. Ako, ganap na ako, guys. Woo! Yan. Ngunit sinisikap kong maisakatuparan ang layunin ni Kristo Jesus nang tawagin niya ako. Mga kapatid, hindi ko ipinalalagay na natupad ko na ang mga bagay na ito. Ang ginagawa ko ngayon, nililimot ang nakaraan at sinisikap na makamtan ang mga nasa hinaharap. Nagpapatuloy nga ako tungo sa hangganan upang kamtan ang gantimpala ng pagkatawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus ang buhay na hahantong sa langit. Ganyan ang dapat na maging isipan ng mga matatag, matatag na sa pananampalataya. Kung hindi ganito ang inyong paniniwala, ito'y ipauunawa sa inyo ng Diyos. Ang kailangan lamang ay ipagpatuloy natin ang ating mga natutuhan. Mga kapatid, magkaisa kayong tumulad sa halimbawa ipinakita ko sa inyo. Kami ang gawin ninyong huwaran. Masdan ninyo ang mga apostol, ang mga kapatirang may kasipagan sa pangangaral ng salita ng Diyos. Masdan ninyo ang lahat ng sumusunod sa mga halimbawang ito, sabi ni Pablo. Tulad na malimit ko sabihin sa inyo at ngayon luha ang inuulit ko, marami ang namumuhay bilang mga kaaway ng krus ni Kristo. Kapahamakan ang kahihinatnan nila sapagkat ang dinodiyos nila ay ang hilig ng kanilang katawan. Ikinararangal nila ang mga bagay na dapat sana nila ikahiya at pinag-uukulan lang nila ng pansin ay ang mga bagay na panlupa. Sa kabilang dako, ang langit ang tunay nating bayan. Tama. Amen. Mula roon, hinihintay nating may pananabik ang Panginoong Hesukristo ang ating tagapagligtas. Pagdating ng araw na iyon, babaguhin niya ang ating katawang lupa at gagawing maluwalhati tulad ng kanyang katawan sa pamamagitan ng kapangyarihan ginamit niya sa pagpapasuko sa lahat ng bagay. So, magalak kayo sa Panginoon, sabi sa chapter 4 ng Filipos, sa Philippians. Verse 1, sabi rito ni Pablo, kaya nga mga minamahal ko mga kapatid, aking kagalakan at karangalan na lagi kong kinasasabikang makita uli, magpakatatag kayo sa inyong pamumuhay na nakaugnay sa Panginoon.
Euodia, Sintike, nakikiusap ako sa inyo, magkasundo na kayo bilang magkapatid sa Panginoon. So may kaalitan yung mga magkapatid sa kapatiran nila noon. Pinakikiusap ko rin naman sa iyo, tapat kong kasama, tulungan mo ang dalawang babaeng ito. Sila man ay nakatulong ako sa pagpapalaganap ng mabuting balita kasama ni na Clemente at ng iba pang kamanggagawa ko. Ang pangalan nila ay nakasulat sa aklat ng buhay. Hallelujah! Magalak kayo lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. Ipadama ninyo ang lahat ng inyong kaganda sa lahat ang inyong kagandahang loob. Malapit nang dumating ang Panginoon. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalanging may pasasalamat. At ang di malirip na kapayapaan ng Diyos ang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Totoo yun, guys. Sa wakas, amen. Sa mga kapatid, dapat maging laman ng inyong isip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. Isagawa ninyo ang lahat ng inyong natutuhan, tinanggap, narinig, at nakita sa akin kung magkagayon sa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Hallelujah! So, nagpapasalamat si Pablo sa mga tulong ng mga taga-Pilipos sa kanya. And bilang pangwakas na pagbati, sabi ni Pablo, paratingin ninyo sa lahat ng hinirang ng Diyos at nananalig kay Kristo Jesus ang pagbati ko at ng mga kapatid natin kasama ko ay pinaabot din ng mga kapatid natin dini, lalo na ng mga lingkod sa palasyo, ang kanilang pagbati sa inyo. Naway sumainyong lahat ang pagpapala ng Panginoong Hesukristo. Amen. So guys, sabi niya rito, salamat sa inyong tulong. Anong laki ang aking kagalakan sa Panginoon sapagkat minsan ko pang nadama ang inyong pagmamalasakit sa akin. Kasi nasa ibang lugar si Pablo dito sa sumusulat siya sa taga-Pilipos, itinayo niya ang iglesia doon, iglesia ng ating Panginoong Diyos. And nandun yata siya sa ibang lugar, so nagmiministeryo siya. So kinakamusta niya yung mga kapatiran sa Philippians, sa Pilipos. Ang mga Philippians, sapagkat minsan ko pang nadama ang inyong pagmamalasakit sa akin pagkaraan ng mahabang panahon. Alam kong hindi ninyo nalilimutan, kaya lang wala kayong pagkakataong matulungan ako. Sinasabi ko ito hindi dahil sa kayo hinahanapan ko ng tulong. Natutuhan ko ng masiyahan anuman ang aking kalagayan. Naranasan ko ang maghikahos. Naranasan ko rin ang managana. Natutuhan ko nang harapin ang anumang katayuan, ang mabusog o magutom, ang kasaganaan o kasalatan. Ang lahat ng ito ay magagawa ko dahil sa lakas ng nakaloob sa akin ni Kristo.
Gayunman, ikinagagalak ko ang ginawa ninyong pagtulong sa akin. Alam naman ninyong kayong mga taga-Pilipos lamang ang nakahati ko sa hirap at ginhawa nang umalis ako sa Macedonia at nagsisimula pa lamang ng pangangaral ng mabuting balita. Nang ako'y nasa Tesalonica na, makailang ulit ding pinadalhan ninyo ako ng tulong. Hindi sa hangad kong laging tumanggap ng mga kaloob. Ang nais ko'y sumagana ang pakinabang at tatanggapin ninyo. Narito ngayon ang katibayan ng labis-labis na kaloob ninyo sa akin. Higit pa sa aking pangangailangan ang tulong ninyo sa akin na dala ni Epafrodito. Ang mga ito ay masasamyong handog sa Diyos, mga haing kalugod-lugod at kaaya-aya sa Kanya. Ito'y buhay ng mga kapatiran. At buhat sa kayamanan niyang hindi mauubos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Purihin ang ating Diyos at Ama, magpakailanman. Amen. Hallelujah. So, maluwalhati niyang naisulat lahat ng importanteng bagay na gusto niyang sabihin sa mga taga-Philippians para mapalakas yung loob ng mga Philippians, ng mga taga-Pilipos, ng iglesia rito, at magpatuloy sa Panginoon ng masigasig at may kagalakan. Yun. And natutuwa siya kasi nagpapadala sila ng tulong pinansyal o siguro pagkain, material na bagay kay Pablo. Kahit nasaan dako si Pablo. So, nagpapasalamat si Pablo sa mga taga-Philippians, sa kapatiran nila na mula rito. And guys, ang sulat na ito ay binibigyan diin ng kagalakan, pagtitiwala, pagkakaisa, at pagtitiyagang kaalakbay ng pananampalataya at pamumuhay Kristiyano. Binabanggit din dito ang malaking pag-ibig ni Pablo sa iglesia sa Pilipos. So, mahal ni Pablo ang mga taga-iglesia sa Pilipos. So, hallelujah! Nabasa na natin ang isang sulat ni Apostol Pablo para sa isang iglesyang itinatag niya sa Europa, sa Macedonia, isang lalawigang Romano. So, isinulat niya ito nung siya'y nakabilanggo, nililigalig siya noon ng pagsasalungat ng ibang manggagawang Kristiyano. So, may salungatan sa iglesia. At nababahala siya dahil sa maling turong umiiral sa iglesia sa Pilipos noon. Gayunman, mababakas sa liham na ito ang isang kagalakan at pagtitiwala na ang tanging paliwanag ay ang pagkakaroon ni Pablo ng matibay na pananalig kay Hesu Kristo. So, yun lang yun, guys. So, dahil sa pananampalataya na malakas na pananampalataya, masusolusyonan ang lahat ng problema sa isang iglesia, sa mga kapatiran, sa ating brothers and sisters in Christ. Okay, guys? So, that's it for now. And guys, kumusta na kayo? Eto nga pala ako, nandito ako sa bahay ngayon. So, it's October na. So, maraming nangyari na mga bagay na Na makikita sa buhay natin araw-araw. Yun. And so far, nakikita ko naman na napapatatag ng pagbabasa ko ng Biblia at ng iba pang reading materials and reading articles galing sa internet ang pananampalataya ko sa ating Panginoon. So, thank you God. Salamat po and hindi niyo po ako pinababayaang mag-isa. Cause, yun nga, nangangarap ako na magkaroon ng isang kawan, mapabilang sa isang kawan, magkaroon ng isang church, pero hindi tinutulot ng Diyos na mangyari yun sa ngayon. So, naghihintay ako, I'm waiting. So, sa mangyayari and sa susunod na mangyayari pa sa buhay ko tungkol dito. And hindi ako nawawala ng pag-asa and tumitigil. And sabi nga, be still and know that I am God. Sabi niya sa Biblia, sa kasulatan niya. And sa banal na sa Biblia, sa Word of God, na diyan ka lang and bahala na ang Diyos na magbigay sa'yo ng mga pangangailangan mo. Ang gawin mo lang, ipalaganap mo ang salita ng Diyos sa anumang medium, halimbawa sa internet, para makarating sa buong mundo, sa lahat ng tao. And of course, yun nga, ito guys, i-share ko sa inyo. Meron akong mga kaibigan na since bata pa ako, and nung elementary days ko, grade students pa lang ako, yun, nagkaroon kami ng group chat, and yun, naibahagi ko sa kanila ang pananampalataya ko sa Panginoong Jesus. So, nagpapasalamat ako kay God. Thank you, Lord. Cause, ang sarap ng pakiramdam ko, cause nabasa nilang lahat yung mga sinulat ko sa vlogs, sa channel ko, sa YouTube channel ko. And alam ko, nangungusap sa kanila ang salita ng Diyos na nai-provide ko doon sa site na yon, sa YouTube, na pinadala ko sa group chat namin. So, thank you God. Salamat po. And yun, natutuwa ako, nagagamit ako ng Diyos sa kaharian niya in little ways. Alam ko, it's big. Nagiging big. Kasi yung buhay ng tao ang nababago. And nagiging for the betterment. And nagiging maayos ang buhay ng isang tao dahil sa salita ng Diyos. Dahil sa Biblia, sa Word of God. So, insights from God, chunks of wisdom from above, from heaven, na patuloy kong ginagawa Pag merong nire-reveal sa akin ng Holy Spirit na sabihin ko sa inyo. So guys, salamat sa inyong lahat sa panonood ninyo sa akin. And ito naman ay hindi para sa akin. Kahit na natutuwa akong ginagawa ito, ito'y para sa inyo. 'Cause marami kayo matututunan at madadala niyo sa araw-araw na pamumuhay ang mga bagay na itinuturo ko galing sa salita ng Diyos sa Biblia. Okay? So, paano guys? So, kinamusta ko lang yung mga taga-Pilipos. <laughs> Yun, natutuwa ako kasi parang nakasama rin nila ako nung old times pa nila. Pag binabasa ko tong New Testament, simula Matthew, Mark, Luke, and John, the Gospel, four Gospels, Gawa, Romans, Ephesians, Galatia, Philippians. So, lahat to na nararamdaman ko na parang nandun din ako sa panahon nila. So, kasi nga, sabik ako sa isang iglesia, sa bahay-sambahan. So, wala pa ako noon, guys. So, nanalangin ako for that. So, tutugunin yun ng Diyos sa tamang panahon. Okay, guys? So, bye for now. This is Mommy Yang wishing you mwah, the best in life. See you next time and God bless everyone. Happy evening. Good evening, guys. Bye.